Yan guys, ito na yung pinirito ko. Ito yung pangbaon ko bukas. Yan. Yan yung isang dalawa. Yung buntot para pang-iwan ko sa mga anak ko. Yan. Balik sa sabawan ko ito bukas. Dito ko na sinabawan yung pinirito kong tilapia. Yan. Lagyan ko ng ulokbati at saka malunggay at saka yung okra. Ayan guys, kulo na guys. Ilagay ko na yung ulokbati. Ayan. Ayan. Ayan guys, lagay ito na guys. Ilagay ko na yung malunggay. Ayan. Ayan, ayan malunggay. Ayan guys, luto na guys. Sasandok na ako. Ayan. Ayan. Ayan guys, kakain na kami. Ito na yung ito kong ulam.
Ano lahat? Tatlo doon. Tatlo doon, tatlo dito. Driver, saka dalawang waiter.
Ayaw niyo akong sama?
Ayun yung kami tama, Loy. Lobong Loy ha.
Loko nga eh. Aking pinatanggal.
Ha?
Yung pinatanggal.
Ikaw purman doon eh.
Forma? For, forma?
Ayaw kasama, kasama niyo si Foreman Saldi.
Hindi sasama yun, walang budget eh.
Yun, yung kwan ng tao sa tingin nyo.
Hindi, okay lang.
Ah, budget para sa
Guys, kain. May bagay.
wala ko yan.
Lami kaayo.
Hmm.
Para karoon yung uh, nabilang na.
Kami tayo.
Lahat ng ano nila
Sabaw.
Okay, lalagyan natin sabaw.
ang pera. Nag-ready ko lang yung mga
Woo! Lagyan ko pa ng sabaw guys.
okay na yan.
Ito sabaw. Ayan guys, lagyan sabaw. Hmm. Ano lang. Eh, pag-uwi nyo, bili mo ang native ha.
Wala naman yan doon.
Marami yan doon.
Dala tayo sa tubig.
Hmm?
Kanino yung...
Oo.
Nakahanap na kayo ng bahay doon?
Ano?
Meron daw bago luto.
Ano? Ano? Banyak eh.
Aircon daw eh.
Nakapunta na sila doon.
Ito ha?
O chat lang sila. Chat lang.
Dalawa yung stock house yun.
Lang sa kanila. Baka pagalitan tayo ng...
Pumunta siya doon sa harap.
Papunta.
Sino kawagat sa'yo?
Punta ko ng ano. Ipis. Dito na pala yung iba doon. Wala na.
Pinatay na.
Hindi, nandun pa yung nila yun. Kaso, iniwalay na niya sa ano,
Hmm.
Ano namin yan, pag mayaman, dito yun eh.
ano yung itlog na yun.
Dito inuwi.
Yung manok yan ah.
Lukos nito eh. Naliwan ng may... Saan ba may event kapon?
Hmm, siguro, hindi ako. Hindi ako naman siguro araw-araw.
Sa card.
Nakalive pala ko.
Oh, nandito ka.
Tama yan.
Kuha ko ni Loloy eh.
May saingan, may saingan na. Gusto mo na, electric fan pa.
May daan tayo dun sa ulo yung mga gamit ko doon.
Sa Nueva Vizcaya kayo?
Maganda nga yung bahay. Eh, electric fan meron kaya.
Kailangan kami mga electric doon.
Ito na yung bahay.
Ilan kami? Ba't sama ka, Je?
Wala.
Wala ko.
Ang buti nag-stay si Kaji.
Hmm.
Ano bang gamit? Yun lang, Loy?
Hmm. Yun naman talaga muna eh.
Muna. Ay, kang ba?
Hmm.
Chicken box. Ay, na nga rin ako.
Hindi ba?
Yung gulay, ano, gulay.
Kailangan yan talaga unang may kabit. May tayo. Kasi alam,
Ito yung kasama natin pa.
Ang pampalapot eh.
babayan mo daw.
Masarap ang palapot.
Uy.
Ano
Uy. Ang palabok.
Yan.
Tama mo ba? Tama. Hindi na-register doon sa bagong natin.
Face to face yun eh.
Saan?
Buy mo bagong buy nito.
Bago na?
Boy, parang na ito, boy.
Hindi na kon?
Pagplatuhan ko lang.
Pinanloob eh.
Uy, may kapil yan.
Hmm?
May kapil na yan.
Okay?
Pin.
Okay.
Gagalitan tayo ni ano.
Rekomenda ako ng mga, mga pan, estimator.
Pero dami.
Hindi. Level.
Tapos agad yun, lolo na ako eh.
Tapos, eh, eh kung titingnan na ni kagabi, tapos ba yun?
Ha?
Kung titingnan na ni kagabi, tapos ba yun?
Paano titingnan eh? Nandiyan ka nga eh.
Tapos, tapos lang ako. Oh, good. Organic.
Hindi, mabaksitin, magkakaroon tayo dun. Medyo tayo ng molding.
Mura yung ano doon.
Ito natin sa loob. Kasi dapat, ang gagawin natin doon, pila lang. Ibig ng binigay ng Mike House ng airport.
Di ba ba kayo walang sa
Alam ko, grabe. Grabe marunong maghawak ng tao.
Alin yung P C I C?
Yun, gagabi.
Hindi yung kasama si Pablo. Yung kasama nating karpintero.
Yung ipan, yung ipan ko, nawala
Wala.
Ano ko meron?
ah.
Ha?
Sino, ma sino magagawa ng porma?
Weng! Weng, weng.
Ano ba yun?
So, kukuha pa sila doon ng dalawang panggol.
Okay.
Kaparkada niya, hindi umayos-ayos.
Ang pangalian pa to eh.
Hindi ko mapaya.
Hindi na. Oo yan. May, may allowance na tayo ngayon eh.
<laughs>
Ano yung gagamitin? Tanghalian.
Nakayolo yung alawan. Bang.
Ha? Eh, nila tayo?
Kain ka muna.
Ngayon, balik tawa kaya.
Wala na.
Yan, ganyan na, ganyan. Ito, iwan na natin.
Eh, eh, ba?
Ito, ito. Ayun, ulit.
Ha? Ah, namin.
Ano, ilagay mo na yan, no?
Hindi na dala yung ano?
Diyan lang.
Yan yung tower.
Iwan ko na yan.
Yung? Iwan mo.
Iwan.
Dalhin.
Iwan mo na sa kanila.
Ano kay Alvin? Ben, ulam Ben, iwan na raw.
Bilo.
Ano, ito pinagginawang basura.
Ayaw mo na yan? Kaya wala, may plastic ka. Ay, ito pala.
Alis tayo.
Hugasan ko to.
Madali ako ni Ara Adia.
Akala ko iwan mo yung ulam mo, Loy. Ay, may ulam ka.
May may siya ba na bro?
Gabi! Ano?
Iwan na nga yan.
Dad dadalhin mo pa tong lagayan?
Pati lagayan. Pati lagayan sa inyo rin.
Uh, ay, salamat po.
Sarap. Sarap ng, sarap ng ulam ni, ano, litson.
Yan oh.
Luloy.
Yan ah.
Pang-almusal lang yun.
Alam mo.
Sige.
Itong manok ba?
Ito nung may baso dyan.
Ayun o, yung nandun.
Oh, kargahin muna yung aircon. Ito sa, kwan, para makalarga na tayo.
Ay, sa may kahon, ta taas ng kahon.
Apat.
May taas ng kahon.
Isang side lang ha.
Guys, tol. Grabe.
Yung isa, yung kulay blue.
Sarap talaga sa rin ng ito. Guys.